Yung mapalaki.
Good morning! Let's eat breakfast. Oh, hindi mawawala ang tomato. <laughs> Di ka na, kain na.
Aba, bakit tinipid ang ulam?
Ah, tuloy-tuloy sa eh.
Sakto lang tayo, di ba?
Hindi. Kinuha ni Nene.
Oh, sakto lang.
Kuya Ato.
Kaya nga, sakto.
Sakto lang, apat lang yan. Eh, ilan ba tayo? Eh, lima.
Ah, ito eh, oh.
Ewan ko kung anong kinuha ni Nene.
Oo.
Hotdog.
Baka ano, yung binilang niya.
Hotdog lang. Apat lang kinuha ko.
Baka ayaw na niya ng itlog, gawa ng lagi na.
Yung tanda.
Si ano?
Oo, kumain sa itlog.
Ay, maaring baka hindi nag-hotdog, nag-itlog si Kuya Renato.
Isang tuyo.
Sibuyas. Hotdog.
Yung karne.
Oo nga. Karne. Ano to? Pork. Adobo. So hot.
Ano na po kaya may tiger?
Eh, screen name.
Ha?
Screen name. Tuyo. Wow. Sarap sibuyas. Kamatis. Pampaganda ng kutis.
Adobo.
Bakit ang sinaing hindi na maubos-ubos? No? Hindi na maubos-ubos kung hindi isangag, hindi.
Bakit?
Ano hindi nakakain sa gabi?
Oo. Sino? Oo. Pag ramdam ko eh, ano, may laman pa tiyan ko. Nagkape ako.
Yung si Nene, gayon din yun. Ang kain noon, ganyan lang.
Oo.
Hindi yung dapat, no?
Ah, ganyan lang.
Hindi yung
Pero ang dami noong mga chichirya, mga.
Oo. Kaya mataba pa rin siya. Malaki puwet eh.
Kaya nga, may korte naman ang katawan.
Mm.
Alay, nakatawag na si Rebecca Marie. Hindi kasi siya nagpaalam eh.
Hindi naman din alam ganyan katagal naman.
Oo. Nagtuyo ka ba?
Mm.
Nabili ka pa ng kamatis eh. Mahal ang kilo.
Oo, mahal. Pag minsan eh, ang isang piraso eh, 6.
Ang tindahan na yon.
Mm.
Di ba ang ganda ng business nyo?
Egg.
Tuwing tanghali, eh, meron kayong yung milk tea, tapos hamburger, tapos may mga siomai.
Mm. Lemon juice.
May na.
Oo, meron.